Uwi na ako.
Ibig sabihin po na yung pinagkakakitaan nyo, eh, ganito po talaga.
Oo, budget namin sa loob ng higit na isa, kulang ng kaunti sa isang linggo. Pero araw-araw meron akong walis.
Yun po ang budget nyo sa panggastos sa araw-araw.
Mm. Oo, at araw-araw.
Siya, si Nanay Elizabeth Filipino. Ang na-scout po natin, diyan po sa highway po na Magdalena. Nakita po natin siya na namamahinga sa waiting shed at nilapitan po natin siya para tanungin at alamin kung ano po yung tinitinda niya. Mga kababayan, panoorin niyo po ang kabuuang vlog nito para kay Nanay Elizabeth at ang kwento ng kanyang buhay at ang kanyang anak. Panoorin niyo po ang kwento ni Nanay Elizabeth kung ano ang pamumuhay niya sa araw-araw.
Tawa si nanay. Makikisilong, Nay.
Pwede mo makasilong dito, Nay? Ano po yan, Nay?
Paninda ko ito pa rin.
Paninda niyo po? Taga saan po kayo?
Dahil sa
Magkano naman po yun?
25 ang isa.
Ilan taon na kayo, Nay?
64.
Sipag naman ni Nanay, oh.
Wala nga eh.
Oo. Titinda si Nanay. 64 na po kayo?
Mm.
Sino po may gawa niyan?
Ako.
Kayo po ang patingin po. Magaganda ba yung walis, Nay? Opo. Oo.
Tingin.
Bakit na lang? Ganda ni. Natuwa kay Nanay, 64, oh. Para mabuhay, no, Nay?
Mm.
Patingin.
Ano po pangalan ni Nanay?
O, yan, ayos.
Elizabeth.
Elizabeth po. Ano po apelyido niyo?
Pilipino.
Elizabeth Filipino. Ah, Pilipino, Pilipino po, ano? Pinay na Pinay. Magkano po isa nito?
25 ang benta ko ng isa.
Ah, 25 po. Ano yan? O, na, itali nyo. Bibili ko na ulam. Bili natin lahat yung walis ni Nanay para makatulong tayo kay Nanay. Kay Nanay Elizabeth Filipino.
Ako kanina pa umaga naglalako. Ang ganda sa dala.
Ah, kanina pa ho kayo umaga naglalako?
Dala ko ay 15 lang. Nadala pa ito apat.
Ah.
Tsaka yung kaibigan ko doon na nag sa bahay.
Opo.
Pinakain pa ako ng tanghalian.
Ah, galing po, no?
Binigyan pa ako ng ulam.
Binigyan kayo ng ulam?
Ayan o.
Nasaan ang ulam?
Ay, ito o.
Oo.
Kapiraso.
Patingin naman, bigay ng ulam. Patingin.
Oo.
Ah, may ulam pa si Nanay.
May manok pang ulam ni nanay.
Salamat po doon sa nagbigay ng ulam. Ano pangalan ng nagbigay ng ulam, Nay?
Si Nanay Salome.
Ah, meron naman ako ibibigay sa inyo, ha? Inyo ko niya, ha?
Di ba meron kayo ulam?
Oo.
O ito, may bigas naman kayo.
<laughs> Salamat.
Ito po, tanggapin niyo po yan.
Salamat. <laughs>
Tapos, itong walis, bibili ko na lahat to.
Oo.
Para kunin po kay Nanay Elizabeth.
Oo. Duguntingin ko ng tali at ano, baka kumalabot yung ano.
Magkano po yan, Nanay?
100.
100. 100. Nanay, may ulam na kayo, oh. May bigas na kayo.
Ay, salamat.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa binigay mo sa akin.
Shoutout po doon sa nagbigay ng ulam kay Nanay.
<laughs> Salamat ha. Eh, nagbigay ng ulam ito kay Nanay Salome pa ako pinakain ng tanghalian.
Oh, nahulog po. Eh, ibig sabihin, Nay, taga dito po kayo.
Doon, uuwi pa ako sa bahay ko doon sa Alipit.
Malipit po?
Oo, Alipit. Ngayon, yung anak ko ay taga riyan. Ang apelyido naman ng anak ko ay Bronja. Bronja. Ay ngayon, ay pagka ako'y dumaan din at may kilala ako, saka ako nasakay sa motor.
Ah, ibig sabihin, pauwi na kayo niyan.
Oo, pauwi na.
O, sumabay na kayo, hatid po kayo.
<laughs>
Tara, hatid po natin si Nanay. Tara.
Ay, napakabait, napakaraming maraming salamat.
Kaya naman tayo tatlo sa motor.
Nasa gitna ka na, halika.
Oo, ano plastic eh.
Sa gitna ka, Nay.
Ha?
Hatid ka namin.
Ay, maraming maraming salamat.
Lagay mo yung bigas mo muna dyan.
Ah, Nay, lagay mo na po yung
Yan, hatid natin na si nanay.
Talagang ako'y napakabait ninyo.
<laughs> Hindi po, Nay. Nakita namin kayo eh.
<laughs>
Sabi ko, tingnan mo si nanay.
Makikita mo yung bahay ko, napakamunting maliit na bahay lang. Napakabait ng ng Panginoon na makapagbigay sa akin ng ganyan.
Mabait po ang Panginoon Diyos.
Oo.
Ginamit lang po tayo para magkaroon ng katulad ng pwedeng
Mm. May mga anak ako, tatlo anak ko, puro babae. May isa pa akong dalaga na PWD ang ano.
Ah, PWD po.
Oo.
Eh,
Ngayon, yun ang kasama ko sa bahay.
kamusta naman po siya?
Nakaka-ano naman siya, yung pagluluto, nakakatulong ko naman sa bahay.
Ano pong klaseng PWD?
Ang ano niya ay siya ay kuwan sa paglakad.
Nahihirapan po.
Oo. Nakakalakad naman siya para bagang ano lang, yung pares ng sabi nagkakauntog, basta tayo na polio, nagkakauntugan yung dalawang tuhod.
Oo.
Eh, awa naman ng Diyos ay nakakasama ko sa bahay araw-araw.
Ibig sabihin po, Nay, umaga pa po kayo nagtitinda.
Oo, umalis ako ng mga 8 o'clock.
Oo.
Mula 8 o'clock, hindi na ho kayo bumalik.
Hindi na, basta yun na, yung pagkakaupo ko doon, yun na, pauwi na ako.
Ibig sabihin po na yung pinagkakakitaan nyo, eh, ganito po talaga.
Oo, budget namin sa loob ng higit na isa, kulang ng kaunti sa isang linggo. Pero araw-araw meron akong walis.
Yun po ang budget nyo na panggastos sa araw-araw.
Mm. Oo, at araw-araw.
Buti may mga bumili po ano.
Na, oo. Ako naman kilala na nila yung mga sumuki ko na. Sabi sa akin, Nanay Beth, dalhan mo ako ng ganito, dala ko walis.
Pero pansin po namin kayo, parang pagod po kayo kanina eh.
<laughs>
Parang napapagod dito sa shade.
Ah, oo.
Papahinga kayo, no?
Siyempre, yung lakad, yung papahinga, siyempre magpapahinga mo ng kaunting oras. Kaya kung halimbawa't may dumaan ng sasakyan na tricycle o kaya motor, nakikisakay ako.
Ah, salamat po doon sa nagpapasakay kay nanay.
Oo. <laughs>
Diyos na ang bahala.
Libre pamasahe po, ano.
Oh, Diyos ang bahala.
Panginoon Diyos na ang gaganti po sa mga kabutihan.
Uh, ay talaga. Sa akin sa tandang kong ito, marami akong naging nasubukan na nagbigay sa akin.
Opo.
Pero malaki papasalamat ko na ako'y binigyan ng ganong ano.
Opo.
May, hindi man ako anuhin ng mga anak ko, asawa ko, hiwalay na kami.
Ay, wala na po kayo.
Ay, alam mo kaya ako napahiwalay doon. Sa lalaki, hindi nawawala naman ang pag-iinom, di ba?
Ay, opo.
Ay, nagiging bisyo ng ano talaga eh.
Nay, ito, nilalakad nyo.
Bihira pag wala akong dala.
Pero kung may dala kayong walis,
Sakay ako sa motor.
sa motor po.
Pa isa, dalawa, o kaya may service na dadaan.
Pero minsan, pag ano, nalakad nyo na to, nasubukan nyo na itong lakaran.
Oo, nalakad ko na yan. Oo. Nasubukan ko na lakaran yan.
Eh, napakalayo po nito. Mula po doon sa Nazarene.
Malayo nga. Malayo talaga. Ako naman ay ano, yung araw-araw namin kita mag-ina. Tulad ng, ano, katulad nga ng, yan, pagwawalis ko.
Pero na, itong walis na to, pinapanguha nyo po sa Niyugan.
Oo, kami.
Naghahanap po kayo, alam mo, Niyugan, papasok po kayo doon.
Oo. Oo. Magsasabi kami sa may-ari.
Oo po.
Magsasabi kami sa may-ari. Ang tulong na nagiging ano sa amin mag-ina yan, nasubukan ko yung pagkakayas.
Pagkakayas po, ano.
Mm. Yan, pagkakayas, katulad niya, no? Ano ba kami sa lubong?
Ang layo ng inyo, Nay.
Oo, layo. Yun yung,
Tayo po na. Ibig sabihin, nanay, ang kasama mo sa bahay, yung anak mo lang isa.
Mm.
oo.
Ilan taon na ho yung anak mo?
40.
Okay.
Nag-aaral po.
Hindi. Gawa sa bahay na lang siya. PWD na ang ano niya.
Ano po pinagkakalibangan niyo, nanay?
Ayan, yung pagtitinda ko ng walis. Minsan ako pag may pera ako kaunti, namimili ako kaunting saging. Nagtitinda ako pag tag-araw, nagtitinda ako snowball dyan.
Ah, ito po ba
Snowball, palamig.
Malamig.
Oo. Siya, nagluluto ako ng maruya, tsaka sumang kamuting kahoy.
Wow, na. Asa?
Ay, ngayon ay wala. Wala na akong puhunan.
Ah, wala kayo puhunan.
Wala. O, ayan na, malapit ng bahay ko.
Wala kayo puhunan sa pagtitinda.
Wala, wala. Ayan na, ayan, yung kubong yan.
Malay nyo, mapunta ko kayo sa bahay nyo minsan.
Ayan ang bahay ko.
Ah, ito po ang bahay
<laughs>
Ah, ito bahay nanay.
nyo. Ah.
Yan ang bahay ko.
Baba po kayo, Nay. Baba ka muna, ma.
<chuckles> Mm.
Yan ang bahay ko.
Oh. Ito po ang bahay nyo.
Oo, bago lang ako dyan na ano. Yan ang bahay ko.
Ala, hatid ko po kayo.
Ay, dito na lang.
Sige po, hatid po kayo sa ano.
<laughs> Yan ang bahay ko, munting bahay.
Ito po ang bahay ni Nanay Elizabeth, oh.
Oo, napakagulo. Nagkakayas na yata anak ko.
Ah. Nasaan po ang anak nyo?
Ngayon, yung nagsasampay ng damit.
Ah.
Uy, anak, baka matulog dito ah.
Pwede ba akong pumasok, nanay? Ha?
Ha?
Pwede mo pumasok?
Oo. Yan ang bahay ko.
Nanay, oh. Ito po ang bahay ni nanay, mga kababayan.
Salamat. Oo, balik ka lang ako.
Eh, ibig sabihin po pag ano, dito kayo nagtitinda.
Oo, dyan, sa labas dyan.
Magandang araw po. Ito po anak niya.
Yan ang anak ko.
Oh.
<chuckles>
Ilan taon na po siya?
40. Yan ang PW, yun ang 40, na PWD siya na ano.
40.
Kapansanan niya nung ako siguro, nagbubuntis ako.
Hmm.
Okay.
Eh, napulyo siya. Tapos hindi na siya nakalakad hanggang sa ano. Pero may nakukuha naman kaunti yan sa barangay nga lang.
Hmm.
Miminsan lang.
Hmm.
Eh kayo po, sa senior.
Wala. Wala ako nakukuha sa ngayon. Gano'n yung, wala kami.
4 piece po, kasali po kayo sa inyo? Wala po.
Wala kami 4 piece. Wala kami.
Ano po pangalan ni ate?
Annalisa.
Hi, Ate Annalisa.
Lisa. <laughs> Eh, yan ay ano talagang ano yan.
Buti nanay ko yung nakita ko.
May, nagpapahinga talaga ako doon sa pwesto na yun.
May ulam. Binigyan kayo ng ulam. Nasaan yung ulam nyo?
<laughs> Sinabi ko na dyan.
Tapos si nanay, iwanan natin ng pambili ng ulam pa.
Ay, naku, wag.
Para malay nyo, nanay, may makapanood at gusto kayong tulungan.
<laughs> Ay, naku po. Ah.
Magkano ba puhunan nyo, puhunan po sa pagtitinda ng ano, mga kakanin?
Eh, ang pinakamaano ko ng puhunan nung una ako nagpuhunan, 1,000.
1,000.
Ngayon, pinahiram ako ng matanda sa amin dito ng, yan,
Parang di na ho kayo maglayo-layo pa ng tinda ng walis.
yun ang aking ano siya, doon nga yung pinagawa ko doon sa isa kong kaibigan ko rin, sabi ko bukas sa, <laughs> nakakahiya.
Ibig sabihin, dito po kayo natutulog. Ah, ba't po naman kayo mahihiya?
Oo, yan ang aming tulugan mag-ina.
Huwag kayong mahiya.
Yan, ang tulugan namin mag-ina.
Okey lang yan, Nay. Alam niyo ba yung mahirap?
Dalawa lang po kayo. Ate, pasok ka.
Pasok ka dito, Teo.
Nanay, magbibigay ako sa inyo ng ano?
Oh,
Ng panggastos.
yan ang aming kalang uling.
Diyan po kayo nagluluto. Kalang di uling. Nay, bibigay ako ng panggastos sa inyo.
<chuckles> Oo, talagang yan ang aking pinagkakatanan
Sana may makapanood at mabigyan tayo ng pampuhunan po ni Nanay Elizabeth para po sa magnanay.
hmm. Mm.
Ito po ang bahay niya.
Maraming salamat po talaga. Ngayon lang ako nakaano ng ganitong buhay na ano.
Ah, Nay, Nay.
Salamat at maski papaano ay may tumutulong sa akin.
Opo, yun po ay galing po sa Panginoon Diyos nasa taas.
Hmm. Hmm. Eh, araw-araw eh ng ano ko yan, walis. Yan ang aking ano sa sabi ko nga, bago naman umanong oo nga ho, <laughs> mababa kasi kami pa rin mag-ina.
Hindi po ako kasya dito sa ba. Mag-iingat po kayo lagi dito. Paano po gabi?
Ay, sarado naman siya, wala naman.
Naampias.
Hindi po natulo pag gabi dito. Kasi mga kababayan, no, plastic po yung ano, tarapal.
Hindi naman. Hindi naman ano, walang pagka naulan, siyempre may kaunting ano, pagka yung pares ng bumagyo, ampiyas, ampiyas.
Opo. Eh pag ano, araw-araw po kayo dito.
Oo, araw-araw ako nandito. Gawa nga ni ano na katulad nito, oh, kaalis ko lang kanina, eh, meron ng basura kaagad uli.
Mm. Opo.
Hindi naman malinis kaagad bago ako umano, mamaya maglilinis ako. Yun ang aking ano dito.
Mga kababayan, no, silipin natin yung kwarto ni nanay, ha.
<laughs> Walang hiya pati kwarto.
Oh.
Oo.
Dito po siya nagtitinda. Dito ba tindahan niyo, Nay?
Oo, sa harapan, do'n sa harapan.
Ah, sa harap mo po. Pasok po sa tindahan ni nanay.
Ay, tinanggal ko kasi yung lamesa na.
Tingnan na po natin tindahan niyo, Nay.
Tinanggal ko na yung lamesa ko at ano, ipapaayos ko nga.
Ha? Ah, tinanggal niyo po.
Tinanggal ko na at ipapaayos ko nga bago.
Bali dito po kayo nagtitinda.
Oo,
Marami naman po nabili.
oo, marami nabili. May snowball, may palamig.
Ah, mga ampuhunan po, eh,
Basta't yung 1,000 napapaano ko na.
napapaikot niyo na po yung 1,000.
Eh, pagka minsan naman, pag ano, nagbabanta ako 500. Yun ang inaano ko diyan.
Kaya mo, nanay, susiguraduhin ko, babalik ako dito. Dadalhin ko yung puhunan na...
<laughs> Salamat kuya. Maski papaano ay may tumutulong, maski papaano. Dito naman ay ang mga dumadaan naman ay mga sasakyan. Sabi yun, may buko. Ako'y magbubuko dati sa Taytay. Eh, may pwesto ako sa palengke, inayawan ko, mahal ang upa.
Hmm.
Kaya ang inano ko, sabi ko, umuwi na ako sa anak ko, yung anak ko nandito sa gitna na.
Opo.
Doon ang kasama ko sa bahay.
So mga kababayan, hintayin niyo po yung pagbalik po natin dito kay Nanay Elizabeth para may maghatid po ng ano ng pampuhunan po ni Nanay dito sa kanyang munting tindahan. Para ho tayo makatulong kay Nanay Elizabeth.
Sinira ko nga at gawa nga ng ano eh.
Gagawa po tayo ng paraan para magkaroon si Nanay Elizabeth ng pampuhunan niya. Para tayo makatulong. So mga kababayan, maraming salamat po sa manonood nito.
Sige, thank you po. <laughs> Ate.
Thank you, Nay.
<laughs> Mm.
May awa ang Diyos, Nay.
Opo. Sige po.
Ah.
Bye-bye.